Ayan, isang magandang magandang araw muli sa inyo mga kalay. Ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shine of Healing. At nandito tayo ngayon sa likod bahay. At ito ay isang kwarto na nakasarado. Actually, bodega po. At ngayong araw ay tinatawag na Summer Solstice. Um, nagsimula ang Summer Solstice kaninang alas kwatro ng madaling araw at magtatapos, hindi ko alam. Pero sinasabi nila na ang Summer Solstice, ito yung pinakamahabang araw sa isang taon. So mula alas kwatro hanggang alas sais ay masasabi nating tag-araw. At sa mga susunod na panahon ay uh, paiksi ng paiksi na ang liwanag. Pero ganun pa man, sa araw na ito, ito ay yung tinatawag din na Litha Wiccan Celebration para sa Northern Hemisphere, at para naman sa Southern Hemisphere, ito yung tinatawag na Yule Solstice. So maligayang Litha sa lahat ng ating mga Wiccan friends and family sa Northern Hemisphere, lalo na sa U S A, Canada, London, at gayon din naman, Happy Yule para sa mga kapatid natin sa South Africa at Australia. Pero dito sa Pilipinas, hindi na summer solstice. Alam natin, lahat tayo, lumaki tayo sa Pilipinas, no? Ang alam nating summer ay nagsimula noong March, no? April hanggang May. Pero ngayong Hunyo, June twenty-one, hindi na po siya um, summer. Ito na po ay para sa atin, taga Southern o Southeastern Asia, no? Or sa Pacific Islander, ika nga, no? Ang tawag natin dito ay monsoon or habagatan, no? Dahil sa panahon ngayon ay magsisimula na ang mga sunod-sunod na malalakas na bagyo. Kaya ipagdasal natin na sana ay huwag tayo masyadong salantahin ng bagyo. Pero ganun pa man, no, kahit na bagyo na ngayon, eh mahalaga ito sa ating bansa dahil dito ay parang, honestly, para sa akin, no, mahalaga siya dahil ito yung panahon para matubigan ang mga dam. Mahalaga po ang tubig sa atin sa pang-araw-araw na buhay. Kung mapapansin niyo po sa ating social media, eh lagi tayo nakikipaglaban sa Prime Waters. Sana nga naman ay tuloy-tuloy nang maging maayos ang inyong patubig. Pero gayon pa man, nagpapasalamat ako kasi naisaayos na ito early this year. At hindi na ako namamroblema sa uh, daloy ng tubig na laging walang tubig. Ngayon ay tuloy-tuloy ang tubig. Yun nga lang, no, medyo malabo ang kanilang tubig na medyo maputik. Pero manageable naman yan kaysa sa walang tubig. But then, itong, um, itong summer solstice nito, ito rin ang panahon ng kabilugan ng buwan. At sa panahon ngayon, ang ating diwata na ating pinaparangalan ay ang si Diwatang Kanlaon. Pero ngay-, since pinaparangalan natin ang Diwatang Kanlaon, tayo ay gumagawa ng langis para sa kanya, no? At ayan na nga, naglalangis na siya. Dahil naglalangis po ako, so ang langis na yan ay ating inaalay kay Diwatang Kanlaon At hindi lang siya basta langis, no? So ito yung kanyang pagbababaran. So gagawin din natin siyang tincture na gusto ko sana sa panahon ngayon ng tag-ulan. So pihado, marami na naman magkakasakit, maraming uubuhin, lalagnatin. So kailangan natin gumawa ng langis na panghilot. No, hindi lang kasi tuwing mahal na araw tayo gumagawa ng langis, kundi tuwing kabilugan ng buwan, doon tayo nagpe-perform o nagsasagawa ng paglalangis o paglalana. Ito, ito ay last month, no? Actually, sinimulan natin gawin ang langis nito noong mahal na araw. Although nung mahal na araw, wala yata tayo dito sa Bulacan. Pero ginawa natin siya. Oh, tama, ito ay birthday celebration ko pala, no? Pagpapaalam kay Diwatang Mangetsay at para sa pag-welcome kay Diwatang Kanlaon. At mapapansin nyo, noong June three, eh, nagparamdam ang Bulkang Kanlaon, no? Nagkaroon siya ng slight eruption. Pero ngayon, eh, wala na tayong nababalitaan, medyo tahimik na siya. Hindi ibig sabihin tahimik na siya ay nanahimik ng lubusan o hindi na siya uh, magkakaroon ng eruption activity. Pero dapat pa rin natin maghanda sa mga susunod na panahon. At ipopost ko lang muna ito dahil kasi <laughs> naamoy ko na yung langis ko, mukhang nasusunog na. Ayun, nagbabalik tayo, no? So sobrang bilis lang dahil kasi pinost lang natin ang video, no? So ano nga ba ang summer solstice o ang pagkakaroon ng habagat? Ito, ang habagat para sa akin, ito yung panahon ng tagbagyo, no? Uh, umuulan ng malakas, at ito'y uri pamamaraan ng kalikasan upang linisin niya ang ating kapaligiran. At ito rin ay nagpapaalala na bilang tao, hindi lang tayo ang nabubuhay dito sa mundo. Meron pa rin kapangyarihan sa kalikasan ang nananalaytay na maaring nanunukso tayo bilang tao ay natutukso natin sila na maging mas matindi ang kanilang paghagupit sa ating kalupaan, sa buong kalupaan o sa ating pamayanan, no? So, ibig sabihin, napoprovoke natin bilang tao ang activity ng kalikasan. Just like Mount Kanlaon, no, unpredictable, pero na, pero nagkakaroon sila ng reaction dahil sa ating mga pag-uugali, no, ating behavior towards nature. So sa buhay ko bilang isang pagano, bilang isang individual, bilang Apo Adman o bilang Rolando Gomez Comon, no, napansin ko na ang ating bayan, ang ating bayang Pilipinas, eh nagkakaroon ng mga sari-saring kaganapan, lalo na sa politika, no, parang yung dati magkakampi, eh ngayon hindi natin masasabi kung magkaaway, pero magkakaroon ng isang matinding labanan. Ang mga bansa eh medyo magulo na, ang Russia, ang Ukraine, Ang Palestinian, ang Israel. Ngayon, maging tayo bilang Pilipino ay, may, ay naghahanda para sa digmaan laban sa China. Ang tanong eh, handa ba tayo dito? Hindi ko alam kung ano ang magiging tugon ng karamihan, pero itong vlog na to ay hindi political, pero concerned lang naman, no? As a concerned citizen, eh, nagkakaroon tayo ng agam-agam, nagkakaroon tayo ng pangamba na kung anong magaganap sa masusunod na panahon. Another pause muna tayo ha, saglit lang. Ayan, tayo nagbabalik. Ano na nga ba yung sinasabi ko? Tayo nangangamba sa kung anumang panganib ang maidulot nito. Maaaring magkaroon na naman digmaan. Actually, okay na nga itong ganito na wala tayong takot na kumbaga ang ayusin na lang natin ay itong ating bansa, ang ating pakikisama sa ating kapwa. Kumbaga, ang pagpapatakbo ng gobyerno, sila na po ang nakakaalam doon. Pero dalangin pa rin natin bilang isang mamamayan ay magkaroon tayo ng tapat na pinuno na siyang mangangasiwa sa mga uh, buhay nating mga Pilipino. At tayo naman bilang mga Pilipino, bilang individual, ay talagang magsumikap upang hanapin ang ang kapayapaan, ang personal nating kapayapaan. Dahil bawat isa sa atin ay mayroong mga peace requirement, di ba? Meron tayong mga hinahanap. Lalo na sa mga napapansin ko, maraming naghahanap ng gayuma, maraming naghahanap ng lucky charm, na pampaswerte, na magkaroon ng pera. At especially, kung mapapansin natin sa social media, no? Sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook, even on Instagram or ano man, na ang daming mga lending company na nagpapautang. So, ibig sabihin, ang mga tao naghahanap ng pera. Kaya nga lang, ang hanap natin ay easy money. Even nga dito sa social media o sa, sa YouTube, sa TikTok, o kaya sa Facebook, eh, ini-encourage nila tayong gumawa ng gumawa ng video na mag-engage sa mga tao para magkaroon ng likes. Ako, maraming salamat dahil kasi nanonood po kayo sa akin at sinusubaybayan niyo po ako kahit sabihin mong ganito po ang ating content, no? But anyway, as a magical person, no, we value those little thing, no? <clears throat> Tinitingnan natin kung ano yung mga bagay na nagaganap sa mundo. Tulad ngayon, sa aking buhay, dito, dito sa ating dambana, no? Although we have a vacant space na dati ay manukan ng ating tatay, at dahil na, uh, at nakikita kong problema sa amin is yung kalsada natin, no? Yung sitwasyon ng mga pasahero at ng mga tricycle driver.
Kasi dito sa Francisco, nung ako'y bata pa, alam mo, almost twenty-four hours ang jeepney. Pero nagkaroon ng modernization, ng modern jeep, eh nagkaroon siya ng parang, you know, parang bumalik kami in time na may limit lang na ang oras ng biyahe ay alas kwatro ng madaling araw at pagdating ng alas otso ng gabi ay wala ng jeep. So ngayon, ang naging primary mode of transportation namin dito sa Francisco Homes ay ang tricycle. At naging problema na since, since last year pa, no, eh yung paano ang sistema ng mga tricycle, kung saan-saan na lang sila nagkakaroon ng terminal. At dito nga, eh, lagi akong naninigaw ng mga nagpa-park ng sasakyan at mga tricycle. But most likely, kung nagkakaroon ng illegal parking or nagpa-park ang mga private car, nagawa nga dahil ang malapit itong, itong lugar namin ay malapit sa First City Providential College. So mayayaman sila, no, sa amin pa nagpa-park. Mukhang nakakabwisit dahil kasi nga almost ang daanan ng Francisco Avenue ay puno na ng mga sasakyan. Saan na ngayon ang mga pedestrian o yung mga naglalakad? Alam ko merong batas na ginawa ang pedestrian para sa mga P W D, para sa persons with disability, para magkaroon ng ligtas na daanan upang makilahok pa rin ang mga P W D sa ating pamayanan. Kaya nga lang, sa sitwasyon natin ngayon, eh wala nang ligtas na daan kasi sakop na ng lahat ng mga sasakyan. So napakayaman na natin mga Pilipino dahil bawat pamilya either may ilang motor, motorsiklo o mga sasakyan, pero nakakalungkot wala namang parkingan. Ngayon, yung basic mode of transportation natin, yung public utility vehicle, ang tricycle, eh walang himpilan o terminal. Eh nakiusap yung isa sa ating mga kaibigan tricycle driver na kung pwede ay pumwesto sila sa bakanteng lote namin, at yun ang ginawa natin, no? Para magkaroon sila ng himpilan na hindi sila sisitahin, mumultahan ng uh, Tricycle Regulatory Unit at ng ating barangay na kakarampot na nga lang kinikita ay binabawasan pa sila ng pera. Kumbaga nagkakaroon pa sila, nagbabayad pa sila sa mga penalty. Ang nakikita kong problema is dapat pananagutan ng Tricycle Regulatory Unit at ng ating local government unit na bigyan ng pwesto ang ating mga tricycle driver, lalo na kung sila ay organisado, no? Lalo na kung sila ay may toda na. Sana is magkaroon ng pwesto. Since wala silang pwesto, ang sinabi lang sa kanila ng Tricycle Regulatory Unit, maghanap ng lote na pwede nilang upahan. At ganun nga ang ginawa nila.
Ako naman, sa pagmamalasakit, no, dahil malaking bagay din ang tricycle para sa akin, dahil nung namatay ang nanay ko, alam niyo po ba kung sino ang naghatid sa ospital? Nag-arkila po ako ng tricycle para maihatid lamang ang aking nanay sa ospital. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nababayaran kasi nga, at that time, talagang tuliro na ako at nalul ayan na naman, nalulungkot ako. Pero malaking bagay ang mga tricycle, kaya pinapayagan ko na sila ay humimpil dito sa tabi ng dambana ng Luntiang Aghama. Yun nga lang, no? Sana ay mapanatili pa rin ang kapayapaan at kaayusan at hindi yung kung sino-sino na lang, no? Pero ito yung siguro yung nais iparating ng ating habagatan, ang magkaroon ng tulay patungo sa maunlad na kinabukasan. At ito rin ang dalangin ko para sa lahat, na magkaroon tayo ng tulay, a mode of transportation in order for us to have a better future. At ito po ang aking dalangin para sa lahat. Mayari na. Pag-asatin. Bye!